Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo dalawampu't anim, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang napakahalagang paanyaya mula sa universo ang iyong matatanggap, ang pagkakataong pagnilayan ang mga ugnayan mo sa mga tao sa paligid mo. Bilang isang Aquarius, dala mo ang kakaibang pananaw na nagpapakita ng mundo sa ibang anggulo na madalas hindi napapansin ng iba. Ang enerhiyang ito ay hinihikayat kang yakapin ang kahalagahan ng pagtitipon kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan upang ipagdiwang ang mga ugnayan na humuhubog at nagbibigay saysay sa iyong buhay. Hindi lamang ito isang simpleng pagtitipon kundi isang malalim na paalala kung gaano kahalaga ang mga taong kasama mo sa paglalakbay ng iyong buhay. Sa mga sandaling ito, mabibigyan ka ng pagkakataon na mas lalo pang mapalalim ang iyong pakiramdam ng pasasalamat at pagmamahal sa kanila, at maramdaman ang lakas na nagmumula sa mga mahahalagang ugnayan. Sa kabila ng katahimikan ng paligid, mararanasan mo ang pagkilos ng iyong isip na parang sumasayaw sa iba't ibang damdamin. Ang presensya ng buwan sa Gemini ay nagdudulot ng mas malawak na paggalaw ng mga emosyon, kung saan maraming mga saloobin ang maaaring maimpluwensyahan ng mga pangyayari sa labas. Maging mapagmatyag sa mga posibleng damdamin ng selos na unti-unting pumapasok sa iyong isipan. Ang mga damdaming ito ay mga paalala na kailangang tingnan ng mabuti ang kanilang pinanggagalingan at kung paano ito nakakaapekto sa iyo. Sa ganitong pagkakataon, mahalaga ang pagbibigay ng espasyo sa sarili para maghilom at magmuni-muni. Maglaan ng oras upang tumingin sa loob ng iyong sarili at magpatatag gamit ang iyong sariling karunungan bago gumawa ng mga mahahalagang desisyon na maaaring magpabigat sa iyong puso. Ang paglalapit sa sarili ay magbibigay linaw sa mga bagay na dati magulo at nakakalito. Ngayong araw, ang iyong kakaibang mga paraan ay magiging inspirasyon sa mga tao sa paligid mo. Ang natatangi mong personalidad ay nagiging ilaw na naggagabay sa kanila, kaya napakahalaga na gamitin mo ang enerhiyang ito upang makamit ang kalinawan sa iyong mga layunin at mga desisyon. May isang napakahalagang desisyon sa buhay ang nakaabang, at ang malinaw na pag-isip na iyong makukuha ay magsisilbing gabay upang makapili ka ng tama. Huwag mag-atubiling humingi ng payo mula sa mga mahal mo sa buhay. Ang kanilang suporta at mga pananaw ay maaaring magbukas ng mga oportunidad o solusyon na maaaring hindi mo makita kapag nag-iisa ka lamang. Sa ganitong paraan, ang iyong paglalakbay ay hindi lamang magiging matatag kundi mas magkakaroon ka rin ng kumpiyansa sa mga hakbang na iyong gagawin.
Habang lumalalim ang araw, mararamdaman mo ang tawag upang mas pahalagahan ang mga relasyon na pinapalago mo. Ang mga ugnayang ito ang magsisilbing sandigan na magbibigay sa iyo ng kapanatagan at malinaw na pananaw habang nilalakbay mo ang mga saloobin at damdamin. Huwag kalimutang igalang ang iyong sariling paglalakbay, pati na rin ang mga taong kasama mo sa daan. Sa araw na ito, ang pinakamahalagang mga aral ay nagmumula sa mga karanasang pinagsaluhan, kaya't mahalagang buksan mo ang iyong puso at isipan upang tanggapin ang mga ito ng may bukas na pangunawa. Sa ganitong paraan, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo, na siyang pundasyon ng mas matatag at mas makabuluhang ugnayan. Sa mga mahahalagang aspeto ng iyong buhay, maglaan ng panahon upang pagnilayan ang mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay ng kapayapaan sa iyo. Ang pagpapahalaga sa mga sandaling ito ay magbibigay ng lakas at kapanatagan sa iyo upang harapin ang mga susunod na hamon ng may higit na tapang. Sa kabila ng mga pag-aalinlangan o takot, ang paglalapit sa sarili at pagkilala sa mga tunay mong damdamin ay magsisilbing ilaw upang mapanatili ang tamang landas. Kung kinakailangan, huwag mag-atubiling humingi ng suporta mula sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, dahil sa pamamagitan ng pagkakaroon ng matibay na ugnayan, mas magiging handa ka at matatag sa pagharap sa mga pagsubok. Tungkol sa iyong trabaho o mga responsibilidad, ito rin ay isang magandang pagkakataon upang siyasatin kung ang mga ginagawa mo ay tunay na tumutugma sa iyong mga pangarap at layunin. Ang pagtuon sa mga bagay na may malalim na kahulugan sa iyo ay makatutulong upang mas maging masaya at makabuluhan ang iyong mga gawain. Huwag matakot baguhin ang mga pamamaraan o sistema kung kinakailangan upang mas maging epektibo at mas angkop sa iyong mga hangarin ang mga ito. Sa ganitong paraan, mas madarama mo ang kasiyahan at tagumpay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul na nagbibigay ng kapayapaan, katatagan, at malinaw na pag-isip. Ang kulay na ito ay magpapalakas sa iyong loob lalo na kapag nahaharap ka sa mga mahahalagang desisyon. Ang iyong maswerteng mga numero ay tatlo at pito. Ang tatlo ay sumasagisag sa pagkamalikhain, komunikasyon, at paglago, habang ang pito naman ay nagdadala ng enerhiyang espiritual, pagninilay, at karunungan. Sa pagdadala ng mga numerong ito sa iyong araw, mas magiging matatag ka at bukas sa mga bagong ideya at oportunidad. Ang maswerteng gawain mo ay ang makipag-usap sa mga taong malalapit sa iyo, magbahagi ng iyong saloobin, at makinig sa kanilang mga payo. Sa ganitong paraan, magkakaroon ka ng mas malawak na perspektiba at mas magiging handa sa mga susunod na hakbang. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang mga biyayang natanggap mo at ang mga aral na iyong natutunan. Ang pagkakaroon ng pasasalamat ay nagdudulot ng positibong enerhiya na magpapayaman hindi lamang sa iyong puso kundi pati na rin sa iyong isipan. Hayaan mong ang kapayapaan at kalinawan ang maging gabay mo habang naghahanda ka sa mga darating na araw.
Ang pagyakap sa iyong natatanging sarili at sa mga taong nasa paligid mo ay siyang susi upang makamit mo ang tunay na kasiyahan at tagumpay sa buhay. Sa araw na ito, lalo kang pinapalakas upang harapin ang hinaharap ng may tapang, pag-asa, at bukas na puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.